Nagsanib puwersa ang Comelec, DILG at PNP para palakasin pa ang paglaban kontra vote buying, boto sa eleksyon. Yan ang ulat ni Noel Talacay.
Kinumpirma ng Commission on Election na patuloy pa rin silang nakakatanggap ng mga reklamo kaugnay sa vote buying activities ng ilang kandidato sa nalalapit na barangay at SK elections. Sa ngayon ay patuloy rin ang kanilang proseso para sa disqualification ng mga sangkot sa pamimili ng boto at maagang pangangampanya. Hiwalay pa ito sa kasong kriminal na isasampa laban sa mga ito.
Ang hinahanap lang natin, yung formal na case na na-file, nakapag-file na ang committee ng lima. Kasi ang inauthorize namin, yung aming Deputy Executive Director for Operations. Lima yung formal na petisyon na i-resolve ng Commission Division at lima rin yung na-file na election offense na kasong kriminal, 1 to 6 years imprisonment.
Kaugnay nito ay lumagda sa isang kasunduan ang Comelec kasama ang DILG at PNP para sa kontra-bigay program. Layunin nito na palakasin ang kampanya laban sa mga bumibili at nagbebenta ng boto.
Right now, everything is under Chairman George's control, no? Dahil campaign period to everything. So whatever role he would assign us, as what I've talked about, is that even for those areas na talagang medyo mainit, if he wants the presence of the DILG to be there and discuss things with the candidates, even with the mayors.
Dagdag pa ni Comelec Chairperson Garcia, walang puwang sa barangay ang mga sangkot sa pandaraya at katiwalian.
Vote buying, dalawang kaso dyan. Disqualification and election offense, kasong kriminal. Pag na-convict sa kasong kriminal na 1 to 6 years imprisonment, perpetual disqualification to hold public office. At walang pardon nang walang consent ng Commission on Elections.
Samantala, kinumpirma rin ng Comelec na pansamantalang suspendido ang 2025 national at local election voters registration ng mga Pilipino sa Israel dahil sa nagpapatuloy na giyera doon. Hindi pa rin sinabi ng Comelec kung kailan ito sisimulan muli. Noel Talacay para sa Bayan.